Ayan mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating mga video, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan mga idol. Bali tatlong patong yung mga idol. Dalawa pa lang yung nagagawa natin. Siya mga idol. Kulang pa ng isa sa taas. Tagal gawin mga idol, pa slide kasi. Ayan. Oh, butas pa yung gilid. Dalawa pa lang. Ayan. Bali ito yun mga idol. Ayan. Ito yung baba. Tsaka ito. Ito yung wala pang ano. Wala pa yung tapyas yung kabila. Wala pang takip. Ayan. Ito yung baba. Ayan. Ayan mga idol. Katatapos lang natin mga idol. Bali, medyo hirap din tayo mga idol kasi ano, tatlong patong. Ayan, maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat.